Tanghali mga sangkay. Dito tayo ngayon sa oh.
Bebang.
Pila tayo sa Bebang's Halo-Halo. Nagkaka, pinipilahan eh. Subukan din natin kung ano lasa na.
Kumas
<laughs> Kung masarap nga ba sa Bebang.
Masarap nga ba? Tingnan natin mamaya.
Hahatulan na natin si Bebang kung gaano kasarap.
Lakas mo, Bing.
Wow, ano ba to? Ay, grabe. Ang lambot ng ano niya, ang yelo. Hmm.
Ano?
Malupit nga. Kaya nga pinipilahan.
Malupit?
Ang sarap.
Kumusta yung yelo niya?
Ay, may yelo, pinong-pino.
Parang di yelo, no?
Hmm. Hindi katulad ng mga <laughs> halo-halo sa kanto na ang lalaki ng hibla. Ito, ang grabeng pino. Grabe.
I-shock mo hanggang ilalim. Tingnan mo yung ilalim.
Ang lambot, oh.
Hindi, sa gilid. Try mo. I- I-shoot mo sa ilalim. Dito, dito. Side. Yan, hanggang ilalim. Sige. Kuha ka ng laman. Anong laman sa loob?
Parang ice cream ang laman, ah.
O, tingnan mo. Ano? Ayan.
Kaya pala pinipilahan. Masarap talaga.
Sarap talaga. I-rate mo. one to ten.
eleven, hindi ten.
eleven. <laughs> Bebang.
<laughs>